Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Mayo twenty-nine, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang sumisikat ang araw sa petsang ito ng Mayo twenty-nine, maaaring mapansin mong mas pinong tumatagos ang iyong likas na karisma, at mas malalim ang pagkaunawa mo sa damdamin, hindi lang ng sarili mo, kundi pati na rin ng mga taong nasa paligid mo. Bilang isang Pisces, likas mong pinapasan ang mga emosyong hindi basta-basta nararamdaman ng iba. May mga pagkakataong hindi mo alam kung sa'yo ba talaga ang bigat na iyong nararamdaman, o kung pinulot mo lang ito mula sa mga taong pinili mong damayan. Ngunit ngayong araw, ang iyong kakayahang umunawa at dumamay ay nagiging tila ilaw sa madilim na bahagi ng buhay ng iba. Napapansin ito ng mga tao, ang iyong kahinahunan, ang iyong kakayahang makinig ng walang paghusga, at ang katahimikan mong bumabalot ng ginhawa. Gayunpaman, isang paalala ang lumilitaw, mag-ingat sa mga damdaming tila sumusuko na, lalo na kung may mga pagsubok kang hindi inaasahan. Ang damdaming ito ng pagod o kawalan ng gana ay maaaring makaapekto sa iyong pananaw, desisyon, at mga kilos. Sa harap ng ganitong mga damdamin, napakahalagang huminto ka sandali para magnilay. Tanungin ang sarili, saan ba talaga nanggagaling ang bigat na ito? Gaano kalaki ang epekto nito sa iyong pang-araw-araw na buhay? Paano mo ito maibababa, kahit saglit lang? Ang pagbibigay laya sa sarili mong masaktan ay hindi kahinaan, ito ay katotohanan ng pagiging tao. Ngunit kasabay ng pagyakap sa sakit, kailangan mo ring magbigay ng daan sa pagpapagaling. Sa simpleng pagkilala mo sa mga emosyong ito, unti-unting gumagaan ang dalahin. Mahalaga rin na hindi mo hayaang iwan kang wasak ng bigat na ito, sa halip, gamitin mo itong paalala ng iyong kakayahang magmahal, magpatawad, at muling bumangon. Ngayong araw, mahalaga rin ang koneksyon sa mga pamilyar na bagay at lugar. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagtutulak sa iyo na bumalik sa pinagmumulan ng iyong kapanatagan, ang tahanan mo, ang mga taong maasahan mong hindi ka huhusgahan, at ang mga bagay na nagbibigay aliw. Maglaan ng oras upang magluto ng masustansyang pagkain, isang ulam na hindi lang nagpapabusog sa tiyan, kundi nagpapainit ng damdamin. Ang mga simpleng sandali gaya ng pagnguya ng paborito mong putahe, habang nakikinig sa tahimik na musika sa iyong kwarto ay maaaring magdala ng ginhawa na hindi mo inaasahan. Sa gitna ng posibleng pagkadismaya sa isang mahal sa buhay, ito ang sandaling makapagsasabi ka sa sarili mong kaya mo pa rin palang alagaan ang iyong sarili.
Minsan, ang pagpapakain sa puso ay hindi lang dumarating sa salita ng iba, kundi sa mga simpleng ritual ng pagmamalasakit mo sa sarili mo. Isang paanyaya rin ang araw na ito upang muling gamitin ang katawan bilang daan ng pagpapalabas ng emosyonal na tensyon. Hindi kailangang magpakapagod sa mahirap na ehersisyo, kahit simpleng paglalakad sa labas, pagsasayaw habang naglilinis ng bahay, o pag-stretch sa umaga ay maaaring magbukas ng espasyo sa iyong isipan. Ang paggalaw ay isang anyo ng paglaya, at para sa isang Pisces, na madalas ay nagdadala ng bigat ng damdamin, ang ganitong mga gawain ay nagiging daan upang mapagaan ang loob. Kapag gumalaw ang katawan, gumagalaw din ang enerhiya sa loob, at unti-unti mong nararamdaman ang pag-ikot muli ng iyong sigla. Huwag mong maliitin ang lakas ng isang hakbang. Sa bawat galaw mo ngayong araw, isipin mong tinatanggal mo ang mga tanikala ng lungkot at iniimbitahan ang kasiyahan pabalik sa iyong mundo. Habang lumilipas ang mga oras, paalalahanan mong manatiling bukas ang iyong puso, hindi lang sa damdamin ng iba kundi lalo na sa sarili mong pangangailangan. Ang iyong likas na empatya ay tila ilaw sa gitna ng unos ng ibang tao, at ngayon, hinihikayat kang gamitin ito hindi lang para tumulong, kundi para rin tumanggap. Hindi mo kailangang laging maging balikat ng iba. May mga pagkakataong ikaw rin ang nangangailangan ng balikat, at walang masama sa paghingi ng ganitong uri ng suporta. Sa paglalakbay mo ngayong araw, hayaang gumalaw ang alon ng unawa at pagmamahal sa iyong kalooban upang mapalalim ang koneksyon mo sa sarili at sa mundo. Maswerte kang kulay ngayon ay mapayapang asul, isang kulay na sumasagisag ng kapayapaan, kaliwanagan, at emosyonal na kalayaan. Kapag isinusuot mo ito o nakapaligid ito sa iyong paligid, para kang niyayakap ng langit sa mga panahong naliligaw ka sa dilim. Ang maswerteng numero mo naman ngayong araw ay tatlo, pito, at labing dalawa. Ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng balanse, intuisyon, at espiritual na paggising. Iminumungkahing gawin mong maswerteng gawain ang pagsusulat ng iyong nararamdaman sa isang journal, paglalakad sa kalikasan, o pagkakaroon ng tahimik na oras para sa pagmumuni-muni. Ang mga aktibidad na ito ay hindi lang basta pampakalma ng isip, kundi isa ring paanyaya sa paghilom ng puso. Bilang pagtatapos ng araw na ito, isipin mong ang bawat emosyon, masaya man o mabigat, ay bahagi ng mas malawak na larawan ng iyong paglalakbay bilang Pisces. Hindi mo kailangang solusyonan lahat ng problema ngayon. Hindi mo kailangang maging perpekto o palaging matatag. Sapat nang buhayin mo ang araw na ito ng may kababaang loob, may pagkilala sa iyong kakayahan at limitasyon, at may malasakit sa iyong sariling pangangailangan. Sa paglalim ng gabi, magpasalamat sa mga sandaling lumipas, mabigat man o magaan. Sa katahimikan, matutuklasan mong ang puso mong laging umaapaw sa damdamin ay isa ring puso na may kakayahang maghilom, magmahal, at muling ngumiti. Patuloy kang magiging ilaw sa landas ng iba, ngunit huwag mong kalilimutan, ikaw rin ay nararapat na matamo ang ilaw ng pangunawa, pag-aalaga, at kapayapaan. Sa bawat patak ng luha ay may kasunod na aral.
Sa bawat hakbang ng lakas ay may kasamang pagtanggap ng kahinaan. At sa bawat pagsikat ng araw ay may panibagong pag-asang nag-aabang. Magpahinga ka kung kinakailangan, magmahal ka ng buo, at magpatuloy sa paglalakbay, hindi bilang isang bayani para sa iba, kundi bilang isang buo, tunay, at masayang ikaw. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.